Hi guys, good afternoon. So ayun na nga. Kwentuhan lang to habang makain ako. Nagbili tayo two-piece chicken. Aray ko. Nag Dat, matuto ka na mangumuya, Dat. Kasi hindi pa ako nakaumpisa. Yung sayo, naubos na, Dat. Two-piece naman to, tigi-isa naman tayo, Dat. Ito na kasi nangyari. Nasa live ako ni Mr. Chair. From magsi 60 viewers, umabot ng 95, 96. So, nang urat tayo. Ayun na nga. Pag ibigay ko ba to kay Badat, di siya mapapaano? Siguro naman kitkitin niya to, no? Ayun na. Para tumagal. Kasi natakot ako. Pag naghimay, ang bilis. So, ito na nga. Napag-usapan nun dahil sa amin sa live, yung suggestion ko nga sa mga kadidis natin. Huwag mo kayo mag-iyakan, ha. Suggestion lang ito. Kasi, sabi ko nga, sa pagmamahal nila kay Tatay Digs, kailangan nila, habang buhay pa si Tatay Digs, makakuha ng memorabilia. Alam mo yon kung ano yon. Kasi 'di ba sa ating mga Pilipino, importante ang souvenir. Nag-aarte si Badat. Gusto niya nakamay ang ikin. So, binigay ko yung buto. Para matagalan siya. Nguya muna ako, ah. Subo pala. Sabi ko, sa mga Pilipino kasi, Mandalulo, makinig ko nito, ha, para maibigay mo tong suggestion ko sa mga kadidis mo. Mga memorabilia. So, nagsuggest ako ngayon habang buhay pa si Tatay Digs ninyo na kailangan legit talaga. Pagkakapirahan to, guys, ha, makinig kayo. Habang nandun yung apat na anak niya, minsan nandun din yung legal wife. Legal pa naman talaga si Ma'am Elizabeth kasi di pa naman sila talaga na hindi pa napapawalang bisa yung kasal nila sa simbahan. So, minsan nandun si Hanelet, yung common law nga. So, ayun.
Ang suggestion ko, guys, in the whole history ng mundo, ito lang talaga ang suggestion na pitmalo. Ngayon, ipunin nilang wiwi ni Digong. Yung tatay Digong nyo. Ah, ano naman, feeling ko naman makakalusot to sa airlines eh. Let's say, si Sara magdala ng 5 gallons. Yung nasa mineral water, si Pulong, si ano, pabalik-balik sila. Makakaipon talaga sila ng kung ilang litro ng wiwi ng Tatay D ninyo. Para itong mga to, ipag scattered, ipag pamimigay sa 32 million daw di umano na supporters. Pagdating sa Pilipinas, guys, bili lang kayo ng hiringgilya. Tapos yung lagayan ng Efficascent maliliit, lagay nyo lang yun. Lagyan nyo ng date kung kailan nyo na-acquire yung ano. At meron dapat card of authenticity. Yung card of authenticity, magagamit yon na authentic talaga na wiwi ni Tatay Digs na pirmado nung apat niyang anak. Para pag natigiluglog ng tatay nyo, kung sino man kadidis na makakuha doon ng ano, ng souvenir ng wiwi ng Tatay Digs, abay, years, mga 10 years, 30 years, after matigiluglog ang tatay nyo, guys, magkakaperahan nyo to, guys. Walang joke. Pwede nyong mabenta kay Boss Toyo. Legit yun. Nagalit ngayon ng mga kadidis na nandun sa live, Gina G. Sa ako lang naman eh. Suggestion lang naman to. Ay, gawin nyo. Ala punta ni Sara Duterte, ni Baste, ni Pulong, ni Kitty. Ipunin nila sa mineral water yung wiwi ni Tatay Digs at iuwi ng Pilipinas. So may ano yan, may mga portion-portion yan kung paano nila ma-distribute yon. Ang technique nun talaga, guys, hiringgilya lang at garapa. So kung sino man yung ka-DDS na makakuha ngayon ng ano, portion ng wiwi ni Tatay Digs, itago nyo. Dahil in the end, bandang ano niya, pag natigiluglog na, hindi naman natin hinihingi na matigiluglog agad. Ano lang naman to sa atin ba, proactive measures.
So, kunyari, tigiluglog ng tatay nyo, 30 years after. At least maipagmamalaki nyo sa mga apo-apo nyo na ito yung napala ng tatay kong didilis sa pagsuporta niya kay Tatay Digs. Mapapagkaperahan pa yun kay Boss Toyo. Malay mo, magiging 30,000, 50,000, hindi natin alam. Kasi saklam yun eh. Pag pumunta nga dito sa ang Santo Papa, naidikit lang sa ulo niya yung ganito niya. Lalagyan na ng magandang lagayan. Sa kalam eh. Diba? At saka mga ka-DDS, dapat hindi kayo nagagalit sa mga suggestion ganito. Dahil ako, matik, hindi niyo talaga to magigets. Hindi niyo to maiisip. Ang suggestion na ito, bukod tanging manggagaling lang sa akin. May nakaisip ba na ganito? Na i-preserve nyo ang memorabilia ng Tatay Digs nyo? Alangan namang ilibing nyo or i-cremate nyo na konti na lang ang buhok. Alangan na paghati-hatian nyo yung abo, unfair din naman yun. Hindi naman pwedeng Jebs. Ang kadiri naman yun. Wiwi talaga guys. Wiwi ni Tatay Digs. Kailangan nyong i-preserve yun. Ano ang pamamaraan? Paano yon? Maisa sa katuparan to. Makiusap kayo sa apat na anak niya. Na yun ang mag-uuwi dito ha Pilipinas. Legit yun na. Na yung ano na yun, galing talaga ng Hague, Netherlands. Ako, suggestion lang naman to. Nasa sa inyo yun kung mga galit kayo. Yung sa akin naman, suggestion lang to ba? Huwag magagalit. Ito ay banding-bandingan lang naman. Para kahit papano, masabi nyo sa mga anak ng anak nyo na, naku, tinawag kami ditong ob-ob, tinawag kami ditong utak tungaw. Ito, anak, yung pruweba. Magkakapera tayo dahil sa sakripisyo ko, nagpatawag ako ng utak tungaw, para dito sa kapiranggot na garapa na to, na pagkakaperahan nyo, eh kung aabot ba naman ng 50 years, eh di history na yun. Yung damit nga ni Ninoy, nandyan sa Museo ng Tarlac, naka, ano ha, na, maayos yung pagkalagay para makita talaga ng sambayanan. So kung ikaw ba naman may hawak sa garapa na may laman, na legit wiwi ni Digong, abay ibang achievement yun ha. Anyway, bye.